In this episode, ating buksan at silipin ang mundo ng mga dubbers. Learn something from them sa mga experiences, techniques, and styles, pati na rin sa mga prinsipyo nila sa buhay. Alamin natin ang sikreto sa tagumpay ng ating mga piling-piling seiyuu dito sa G-Man. Siya ang tinatawag na voice master sa mundo ng dubbing. A man with one voice but different characters. Kilalanin natin siya.
Hi, ako nga pala si Pocholo Gonzales, also known as The VoiceMaster. Nag-start ako sa voice-over industry noong 1996. Naging voice talent ako noon sa DZMM Awit Tawanan. Hanggang sa nagkaroon kami ng sariling radio program. Tapos yung first anime ko noon, yung na ex, ang tandang-tanda ko pa yung unang linya ko na wala nang nasundan. <laughs> "Lisanin na natin ang dagat ngayon." May tono pa ako, sabi niya, "Lisanin na natin ang dagat ngayon." Pero ang nagbigay talaga sa akin ng opportunity to enter the dubbing industry, si Danny Mandia. Ang dinub namin noon yung Remy. Ako yung si Ricardo doon, isang bata. So hanggang sa nagtuloy-tuloy na.
Di lang dubbing ang pinagkakaabalahan ng ating ikatlong seiyuu. In fact, he was and still is a youth advocate sa ating bansa. Malayo na rin ang narating ng ating bida pagdating sa career at lugar. Itinayo ni Mr. Gonzales ang Creative Voices Productions, a company that teaches the young and old who aspire to be dubbers.
Yung isipin ng voice, pagboboses ay trabaho. Although trabaho talaga siya. Pero secondary dapat ang mindset. Treat it as an art.
Brother, ako nga pala si Cabo ng Negima. Magandang araw sa inyo. Ha? <laughs> Lagi kayong
manood ng Hero TV.
Dahil sa Hero TV,
kayo ang bida.
We've given you what you really want to know from the Grand Ozine Fest 2007. Your favorite dubbers and their noble profession. Join us next time on your weekly techie habit, Hero TV's G-Cube.